Ano?
Wait lang, wait lang.
Ah, ito ba yung sa mukha? Yung pang ano, pang toppings? Ito ano naman to? Ah, pang brush. Eh, ito yun oh. Para ano, pakyawan.
Oh, kalma, sir.
Ito, arawan yan. Ito, pakyawan.
Gigil na naman ako dito.
Araw. Eh, paano to pag ganito ka
Pag ganito na ako. Ano to, pang isang buwan to.
Pang 8 oras lang po.
Oo, sa oras.
Pang pakyawan.
Nabattery
Ito. Pag nag-ano ka, nagkontra ka ng magpipintura ba? Tapos sa arawan, pwede to.
Ito, maramihan na. Dili, dili.
Ang mga itlog.
Ang dami ka panghugas ng plato.
Bilog pala eh. Aba, bilog.
Ito, nasa ano, garapon.
Ha?
Suklay. Suklay, buy one take one. Yan na lang, magkano ba yan?
Hindi ko alam.
Pwede na yan.